Ang lolo eh.
Yan, yan.
Oo.
Eh.
Pilot. Sobrahan daw sa ano.
<laughs> Anong, anong, ano mo? Pilay sa? Kanya parating lang siya kanya dito.
Saan?
Dito.
Talikod ka sa akin.
Tumutunog.
Hmm, talikod ka sa akin.
Di, sin, di, kagabi, ano ka, hindi nakatulog mo.
Hindi naman.
Ah, nakatulog ka.
Tanghali lang. Ubos na ng ubo.
Ayun na, oo.
Kagabi, hindi na ako nakatulog. Gumagawa kami ng basahan, nagbubuhan kami ng dalawa. Ang aking makati-kati din lalamunan ko.
O, kailangan mag magmask.
Tanggal, tanggalin mo yung damit mo.
Galing naman, galing kasi kami probinsya.
Dito nga.
Kayo?
Namatay yung tatay ko.
Ito bago lang?
Oo, umuwi.
Kakabalik ko lang.
Sa, sa, sa probinsya?
Antique.
Dito? Saan?
Antique.
Dito, dito.
Okay.
Dalawa kami nung maliit ko. Naiwan sila mama. Eh, pagdating ko doon, dalawang araw pa lang din kaso na ako agad.
Oo. <laughs> Ano, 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 ano kayo?
Napagod siguro ang ulan.
Plane, plane?
Hindi, barko lang.
Ah, Aruro.
Oo.
Okay.
Hindi lang. Batangas.
Ay, ay, ayun nga.
Antique?
Ah, Caticlan. Oo, Caticlan. Tapos Antique na.
Mm-mm.
Oo, oh, oo, Caticlan pala. Caticlan.
Kabalik lang nila.
Kakabalik na namin, mag-isang linggo pa.
Dalawang linggo, dalawang linggo.
Yung isa kong kapatid, pauwi pa lang ngayon.
Oo. Tumunog na, no?
Mm.
Yung lagi din nagpapatawas dito.
Oo. Ah, oo.
Nauna sila, nauna sila, pero nauna pa kami nakauwi. Isang buwan talaga sila doon.
Hindi yung mataba.
Oh, yung pin- lagi nagpapahilot ng binti sa iyo, mahaba buhok.
Yung mataba?
Oo. Yung lagi yung kasama ni mama dito.
Yung,
Oh, yung dito.
One, two, three.
yung nag-inom tayo doon na naligo tayo.
One, two, three. Hmm.
Yung kasama mag-inom.
Oo, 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 yun, oo, yun, oo, yun, oo, yun, oo, oo, oo nga, oo.
Naligo ko sila.
Ngayon pa lang sila pabiyahe, pauwi dito.
Ah, ako, ako, bawi na sila.
Sige, subukan mo.
Oo, ngayon pa lang sila pabiyahe.
Kasi,
Tunog.
Kakain.
buhay pa yung tatay nila.
Ha?
Maano pa rin ayun, oh.
Saan?
Doon na yun eh, nagbantay ng tatay.
Yung tumutunog-tunog, oh.
Ito, ito, ito. Yung sakit.
Dito.
Nabawasan yung sakit.
Nung sa prime ko na sa
Pero nawala ng sakit.
Oo.
panahon ko, ang dami kong bigla na puntahan na, lugar, isang buwan
Tumutunog pa rin.
Tumutunog pa rin.
ako bago umuwi.
Ayan mo yun, magic mo yan.
Eh, isipin, na, na, na-miss ko na ba?
Kapangyarihan mo yan. Tumutunog yung buto.
Na-miss ko na yung kay katawan na. Kasi, once sa isang lugar, malaman nila ikaw maggamot, dagsain ka.
Mm-mm.
Daming magpagamot. Wala, wala, yun na, wala kang pahinga.
Hindi nga ako nagpatawas eh. Dapat nagpatawas ako doon kasi nabati yata akong tatay ko pagdating ko pa lang eh.
Ah.
<laughs> Pero wala naman na.
Bumalik sila dito, no?
Sige. Ano, tumutunog pa? Pero,
Hindi na masakit. Nakakatunog.
pero hindi na masakit.
Pero yung muli, kung, kung ka,
Pero kanina masakit.
Yung kanina masakit pag inaangat.
maka-order ka, sa dila na lang, uh, direkta na lang sa dila.
Kahit sino pwede minom nun, no?
Oo.
O, pwede yun sa virus.
Kahit ikaw pwede ah. <clears throat> Sa, kasi yung kasi, di ba, i-search mo, mga pala si Kirillo noon, may
Hmm.
Dito kaya raw sakit dito.
T V, ano yan, i-S
Yun o.
Ito.
ang muli na yan.
Ah, yan. Ayun o.
Wow.
Oh. Yung iba, sabi sa promo, siyempre, promo eh. Sa ano daw, seven days lang. Hindi ah. Nakapat nga ako. <laughs> Ang akin lang ba, para bang mga, para ba mag, yung aking burukoy ba, magtukar ba, magwa talaga.
Oo.
Oo ba talaga. Kahit mata, pero at least, epektibo. Isa pa. Kaya ang ang katawan, alagaan.
Ayun o. Umaangat.
Higaan. Ang trabaho, andyan lang.
Pili kasi kumaligo sa hapon eh.
Hindi, kahit, kahit naligo hindi, kung, kung, kung baga, naipon na talaga.
Ah, pwede?
Naipon na talaga. Yung lamig, electrified lamig, pawis,
Sige, tingnan mo kung gumaga, kung ano pa.
Ano pa rin?
o panahon,
Tumutunog pa rin.
Hmm.
Pero,
nai- naipon na talaga.
Hindi naman ako sa
pero wala nang sakit.
Wala.
Okay na yan kasi ano yan.
kasi hindi, hindi ko kaya
Ano mo lang yan.
Oo.
lamig pag
O
Pero kanina
matagal.
yung pawis mo.
daming tunog eh. Pero ngayon isa-isa na, isa na lang.
Mm.
Parang,
Exercise mo
O, tapos yung,
saka ano ako nagasakit sa likod.
lang yan. Sa litid kasi yan eh.
tapos yung, yung ating mga nalalanghap, ay, mga daming dahilan. Ah, hindi lang sa electric fan, hindi sa ano, ating mga katawan, di ba?
Ah.
Sa Manila ka, pollution, ang gabi alikabok, usok. Yun ang isa, isa sa mga na-contribute. Daming dahilan.
Gawin lang, hindi pa tapos yan.
Kaya yung, yung, yung folding mo, yung folding bed mo doon, ano, i, yung paano tanggalin mo?
Oo.
Pero yung mga, mga kanyang kabilya, i-ano mo kay pare dyan, oh.
Ah, maano?
Yung kanyang kabilya. Huwag mo itapon. Kay sipit na ganap sipit eh.
Ito mo, pinagpawisan ka na. Oh. Ilang araw na ba to?
Nakaraan lang yan eh.
Karaan, sampung taon na?
Hindi, tatlong araw ah.
Ah, tatlong araw lang. Akala ko sampung taon na yun.
Okay. Tingnan natin ha, kung anong panahan.
Hindi makapantay yan pag inaano ko.
Una.
Ah!
So, ito ha, may ugat ka na napasukan ng lamig na. Ugat ito yan, yan o, namaga yan o. Yan o, lamig, napasukan ng lamig. Tapos, kung ubo ka, yan, ubo na matigas na dapat mailabas.
Sige, galaw mo to. Gaya mo. Gaya mo siya. Ganyan. Diyan. Sige, galaw mo lang.
<clears throat> Yun, nagbara sa ito nga mo, tubes ba? Yan.
Kasi ko, iba kasi parang iba na hindi ko kaya i- iiga.
Oo, ma- mailabas mo.
Mm-hmm.
Meron bagtok ba na kaya, kaya lang, munggo,
Ganyan, no?
Sige.
Parang nagawa, nagawa.
matigas.
Pero may gamot na rin siya pang problema.
Pag di mahagot,
Hmm, kailangan mahilot.
ma mahagot talaga siya. Para, kaya, kaya, ano ba, ito, dito, namol, ngalay yan.
Mm.
Kasi, kasi ngalay na, ngalay na. Ikot na ko ng may pinamig, yung lagi,
Sige.
Mm-hmm.
kasi yung bara niya, napakatigas, kailangan ma, bisa talaga siya, na ma, ma, ma,
Gaya mo. Uh, sige yan.
Ano lang?
Baka masyado masakit.
Sige yan. Diyan. Diyan. Sige, gaya mo.
Baka masyado masakit maghilot, hindi ko kaya.
Sa kabila.
ah,
Yan.
Hindi naman.
siyempre, yan, ano, ako may i-imagine man lang. Oo. Mag,
Pero pag ganito, pag,
Hindi kasi sanay
ah,
pag ganyan, di ko hindi
siya mahilot.
siya,
pantay. Nakaangat to.
Mm.
ano, mag, mag-aray ka man lang.
Oo, kasi naano yun eh. Pero ano lang naman, normal lang naman yun, no?
Pero, ang, ang ito ngayon, ito tawas lang.
Kasi payat mo eh. Yun, no? Kasi mas malaki yung muscle mo dito kaysa dito eh.
Ito, ito kasi, hindi ka pwede magpunta sa ulan.
Mm.
Oo.
Oo. Oh,
Basta mo na to siya.
Kaya ano lang.
Kung pwede ka, dito sa inyo, eh, mahanginan.
O, ganyan mo lang.
Masahe, masahe. Oo nga, ma'am.
Oo. Oh, ito, oh, clear, ayan, oh, no? Oh, yan, clear, oh, clear yan, ha? Clear yan.
Mm.
Natunog ko rin eh.
Oo. Wala, at least ano naman, hindi, hindi naman siya masakit, di ba?
Oh, yung pa rin kanina, oh, yan, oh, ito, na,
Hindi masakit.
Oo.
ano ng lamig, ano pa ng lamig, na, ano ha, clear yan.
May na lang ano ko. Pagdating ni Papa.
Oo, sige.
Yeah.
Oh, may bati. Isang nilalang yan, ha? Oh, yan, oh. Uy. Manang!
Bakit?
<laughs> Manang! Oh. Alam mo, oh. Tapos, eh, dami sa engkanto, ah. Gaya ko lang, oh, manang, ang apo mo galing na, likot-likot na. Manang, ang tanda mo, ang sipag-sipag mo pa. <laughs> Meron ka na sa mga tiyaw ba?
Hmm.
Isa pa yung tiyaw, di ba? Mga kapre.
Kasi para ano ko eh, para gawa ng madami sa labas.
Tama yan. Kapag ikaw naka... Oh, tama yan. No.
Parang ayaw kasi mo po na akong ginagawa.
Oh, pero kung kunting pagod, kaya nga, kung mo.
O, sabi nga ng doktor eh, na, na,
Oo, pag pagod, okay. Ano pag kasi, ay, ito ha, sino meron dito na magtrabaho sa amin?
Sa piling mo, piling mo,
Ano, ano pala, master master lang.
ikaw ay aking
Grabe ko mag, ano, matanda pa kasi, nabububuhay na ha? Buong araw, buong araw talaga.
minamahal.
Dapat, isang linggo, ubusin niyo talaga.
Di ko
Kasi talaga, isa.
maintindihan
Di ba, paano ba? Sabi, ito, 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 yan. Ito, ha?
Siyang ako hindi.
Hindi pa. Alam mo yan, hindi pa kaya bukas. Hindi lang
Siyo badalania, Yeshu lama, Walalay sisikuluna.
Kaya kaya tama yan, normal, oo.
Gagawin ko na lang. Kaya ko.
Kaya kaya ako ngayon. Ah, may mano. Pag ito, ano, ito, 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 sa ako pa, di pero ko ibibigay. Di sabay ako. Kaya kung ako magpagod, pwede. Kaya dapat dapat hindi ko magpagod. <laughs> Hindi kaya naman na, ano,
Nakaupo siya sa isang sulok.
ano ba?
Ewan ko ba kung bakit libo-libong babae nandoon. Lang isang minuto nahulog ang loob ko.
Oo, tama. Ganun. Pagod. Okay, ito ha. Ah, ano ka na
Tatay,
sa kanya bilang mo ha? At cool. Sa history, bilang. Di ba mahal kita niya yung no?
ano yung robot?
Yung adult, yung adult. Oo, oo, yung malaki.
Hindi ko kaya yung ano.
Oo nga, pero ang ang bilang is two hundred plus yun, two forty-five, gano'n. Sa kanya, pag buto-buto ha, gusto mo lang ha, ah, uh, unnamed gold.
Nag-inom yan ng alin eh.
Pero gold, may gold. Ano? Prevent. Kailan may ano kayo, may ano, prevention ba? O, il- ilan ka na? sixty-three, sixty-four. Eh ako, yung ano, ano, yung Red Horse eh. <laughs>
Hindi ko ganyan.
Sige, sige, sa akin lang ba? Di, pero lang ha. Ano kasi, gulay kasi araw-araw. Puro gulay. Kaya doon doon ko ng lakas. Gulay.
Gulay din sa amin.
Oo.
Kaso lang hindi sa
Kailan, kailan, kailan yung, yung sindrome.
Ay, hindi ko kaya.
Oo, kaya, oo, dito sa katawan sa'yo, kaya kasi gusto lalaki yun eh.
Sa ibang dose eh.
So, yun lang.
Kasi yung vitamins ko,
Oo, ako din noon. Kami dalawa. Pero kung ang aking sintro matapos siya, hindi mo isang taon na. Kaya, ang natira ko din. Ang aking inom ng sintro ko, balot sa adlaw.
Yeah.
Hindi, hindi araw-araw.
Ah.
Kasi ang lalaki noon eh. Ang parex, ang inom parex ay umaga tapos gabi.
Ang pares ko naman, tapos,
Oh, okay ba sa akin parang yun? Oo.
Can you want the idea?
Kaya dalawa,
Ding puluput kitik tembeli.
wala bati pa rin. Yan pa rin ha. Bati pa rin siya.
ang ko lang ko.
Oo, oo, oo. Iba no, iba no. Tama yun. Mo. Tama yan.
At ano, parang hindi ko lang naisip kung ano yung nagakilos ko kawan.
O, kaya, ngayon, eh, ako eh, gawa. Kaya ngayon, ang, ang ating una na, napakalakas na. Iba napakalakas na ng panghinga na. Talaga eh. Yun talaga. Siyempre. Uy, may bati tayo. Nakabati. Sabi ko tao. Pero, eh, ito, sus, nandito dito, ha? Matibay sila. No? Eh, di ba, ang anak ko, no? Pare. Pero ang bati mo ito, ay, talaga.
Ano, lakas ng ako bonbon. Tapos talaga cellphone na. May T V namin. May kabila.
Oh.
Sakit ang ulo ko.
Oo, na. Ikaw ba? Ha? Para kita bakit ang tao.
Ah.
No? May bati. Kasi man talaga.
Hindi kasi kung di ko ma-
Ay. May bati ka. May bati mo ah. Huwag masira.
Ayaw na to.
Pero ito, ito, yan. Yan. Oh, yun oh. So, bati mo ha. Ito, ito, ito. Hindi, hindi, hindi. Bati.
Oo, eh, di, di pwede ko sa inyo.
Kay buti-buti mo, Panginoon,
Kaya, hindi, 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 hindi na sama sa atin araw-araw.
sa lahat ng oras, sa bawat araw.
Di, doon pa sa ano, siyempre sa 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 trabaho.
Si araw-araw na bakit?
Kay laging tapat kong magmahal,
Mga nagkakatao dyan, mga daan.
Yan lang ako nagdadaan.
ang iyong gawa ay magpawalang hanggan.
Yan ang, ano ba, di ba, bahay niya. Di ba, ang, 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 yung bisita, mga, mga, di ba, ang anak ko, bahay, bahay namin.
Kay buti-buti mo, Panginoon,
Ano yung bisita, sari-sari lang. O, ang anak puro bait. Pero may bisita din na sila, inuman.
sa lahat ng oras,
Di ba, may bisita din mga adik-adik.
bawat araw.
Gumagago. Kung hindi wala, yan, ba, kung ang sama lang yan sa inyo pa yan. At sa natin siya yan. Na masama na maka, makalapit. Hindi, hindi, hindi sa akin. Oh, grabe ang kanyang tawa niya. Oh. Sige. Ngayon, hindi kami kasi nga, ano nga, yung, depende kung, kung magpilot ka, kung doon sa inyo na, hindi, hindi ka pwede magbasa, hangin. Ah, pwede, sige. Oo, siyempre. Pero, ang pinag-pag pag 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 pero hindi, hindi, ano, siyempre, eh, akin. Siyempre, ako, akin may good.
Isa lang tayo nahihilo.
Ah,
Isa lang nahihilo.
pero, hindi naman, kahit, ay, pag nagkapag, may mga call time, wala mo kang pwede. Pero talaga kasi yun.
Kasi sabi ko, bago pa lang ako, di.
Hindi, oh.
Pina-check up na namin agad, gano'n pa rin. Ba't kaya lagi siya nalalamigan tayo?
Bati.
Ha, sa bato.
Oo. Eh, mo, lagyan mo sa sandali ko. Eh, pagkain mo na yung, ano, yung, yung, ano yan, yung,